Morning po.
Ay, morning.
Morning. Dito ka. Ano nangyari sa kanya? Dislocate?
Ewan ko, bigla na lang nag-ano.
Hindi naman po na ano.
No, sir, sir.
Nung una, ang ano ko is frozen shoulder kasi naigaganon ko naman siya.
Mm.
Tapos ngayon, wala na yung lakas niya. Hindi ko na magano.
Hindi niya na maiangat.
Hindi po yan. Ganito po yan.
Ano kaya yun?
Nagpa-therapy kayo?
Nagpaterami, nagpatera.
Nangyari rito, napatid yung tendon niya. Yung mga ligaments niya. Ang gagawin natin dito is M R I. Ipapa-M R I nyo to kasi sa laki ng katawan ni sir, dito ka par. Sa laki ng katawan ni sir. Oh. Ganyan kalalim yung ano. Ayan oh, lalim oh. Pag wala na kasi yan, oh, lalim. Yan. Ayan oh, pag wala na yan, ibig sabihin, yung muscle mo, mawawala ng lakas yung mga... Pag wala ka kasing muscle, walang lakas, walang power. Hindi to kaya ng ordinaryong hilot. Hindi ko to kaya. Kailangan natin ng ano nito. Kailangan natin ng M R I nito. Maaaring idugtong yung... Ano bang nangyari sa'yo before? Ano ba nangyari sa'yo before?
Wala, nagsimula lang dito sa ano eh, ah, stiff neck.
Stiff neck.
Tapos, parang bigla na lang nag-ano itong ano.
Pero nagagalaw mo to.
Oo, oh, nagagalaw ko siya. Na, ano ko siya. Hindi ko lang wala nang lakas na naigano.
Nagsimula ka sa stiff neck. Gaano katagal na yung stiff neck mo nun?
Wala pang ano, December no, November po yata yun.
Ano, November yata yun.
Tapos nung December, di na siya makalingon. Yun, tapos naging na siya.
Oh, hindi.
Hanggang sa pagpababa.
Yun sanang... Tama naman eh. Connected po yan dyan.
Hmm.
Pag nadali ka na, kanina kasi hindi, niya, hindi ko pa alam na may galing sa stiff neck eh. Lingon ka nga ron kaya no? Lingon ka rito sa akin. Pigil. Okay. Ito, may chance, baka may chance pa. Dito pala eh. Kala ko sa may ano, kaya akala ko na disgrasya ka. Nasa isip ko kasi.
Wala, hindi, hindi man ako na-disgrasya.
Tandaan nyo, itong sa leeg, pag ganun yan. Kaya pag merong compression dyan, galing pala siya sa, si-, sabi niya stiff neck daw nung una. Eh, nung ano pa, ilang buwan na, hindi pa rin nakakalingon ng maayos. Malamang may tama yung cervical ni sir. Kaya ngayon, pigil na pigil yung supply, mangangayayat yung kamay mo. Alam nyo, merong taong pinanganganak na walang lakas eh.
Opo.
Nakakita na kayo nun?
Opo.
Baby pa lang, bata pa lang, wala nang lakas. Alam nyo kung bakit? Sa pagkakapanganak. Di ba minsan hinuhugot yung ulo?
Hmm.
Nag masyadong ano.
Na-over yung pagpihit sa cervical.
Paghilot.
Ngayon, normal yung bata nung nilabas. Pero hindi kasi kaagad makikita yun eh. Kaya yung bata parang na-stroke, lupay pa yung kamay. Dahil yun sa cervical. Tandaan niya na cervical control niya yung mga kamay natin. Kaya pala eh. Sige, subukan natin to.
Mm. May ano pa sir, pangalawa itong ano ko, yung lumbar.
Yan yung lumbar niya.
Kaya hindi ako nakakalakad ng maganda.
Mm.
Yan po talaga, nadisgrasya po talaga siya niyan.
Ayun pala eh.
Nagkapasa dito niya. Pero nawala na po yun.
Pero umo pero umokey na 'to nun.
Umokey na siya.
Hindi po yung, hindi porkit po nawala yung pasa, yung dis, yung sa loob.
Hindi po, yung ano niya, yung naramdaman niya na nahirapan siya maglakad, nawala yun. Balik, nagbalik siya sa normal. Kumbaga, yan na naman nag-umpisa.
Mm.
Mm.
Yung sa dito niya.
Parang nagalaw ko kasi ito nung manghihilot, parang ginanong-ganon niya na ano, hindi naman siya chiropractor na parang ginano.
Pinahilot kasi niya eh. Tapos ina- inano siya.
Ayan simula ito parang maga sir itong ano ko. Ito parang may maga dito eh, nararamdaman ko eh.
Eh ano mo nga par, saan kayo nagpa... Kasi medyo malala na yung ano ni sir. Medyo, siyempre ako, mas alam ko yung nangyayari.
Opo, opo.
Siya nakakaramdam pero yung mga ganitong pangyayari kasi, kumbaga yung knowledge ko rito, medyo malawak-lawak na eh.
Opo.
Hindi naman tayo sobrang lawak, pero alam ko nangyayari rito. Ngayon, susubukan ko yung baka ma-reset pa. Pag na-reset natin si sir, matanggal yung compression. In a few months, in a few ano, mag-recover pa. Ang gagawin mo lang dyan, tuturuan kitang nang nakadapa. Parang pupush up push.
Push up.
Parang naka, di ba, nakadapa ka sa kama.
Oo.
Hindi kahit hindi mataas. Kailangan lang kasi, pag nakasingaw na yung ipit doon, kahit, parang nakadapa ka lang, gaganyan-ganyan ka lang.
Mm.
Hmm.
Parang nilalambing-lambing, niloloko-loko mo yan. Parang ganyan yung sarili mo.
Mm.
Mm.
Inaangat-angat mo lang ng ganyan. Kasi hindi mo yan kayang ingat eh. Hindi tayo pwede makapag-dumbbell. So, doon ka na sa para lang magkaroon ng muscle.
Ah, yung pag ano.
Kasi oh, eto oh, ayan oh,
Oo. Wala na.
Mm.
wala na yung gina... I- i- iba na yung tubo ng muscle niya oh. Iba na.
Sa baba na lang pala.
Nasa baba na.
Oo.
Dapat yan, eto, kahit pa paano may laman.
Oo, dito na.
Hawakan mo yung dito niya. O, tingnan mo, hawakan mo yung dito niya. Oh, nasa na yung ano niyan?
Oo, wala. Wala talaga akong
Wala na. Okay? Sige. Let me try. Relax lang. Tapos ito, kailangan mo mapaano to? Mapa-M R I yung cervical mo.
Opo, naka, ano po yung schedule ng M R I niya, yung sa April pa.
Kaso sa ano, sa lumbar naman.
Sabi yung na yung sa lumbar niya.
At least, relevant din kasi. Meron tama kayo sa lower eh. Sa susunod, ito, hindi sa private nyo na ito, ano.
Oo sir.
Kasi ito pinagmulan. Sa totoo lang, parehas ano yan, parehas yan connected din sa brain.
Connected yan sa brain. Yan mga yan. Kaya yung lakad mo, kaya pala nakakapit ka sa ano eh.
Oo, mawalan siya ng balance.
Pag once na nako-compress yung sa yung spinal cord mo, yun yung correct. Oh, ma'am, oh, meron siyang tama rito. Oh. Hindi yan normal oh, ito. Oh.
May parang bukol siya.
Kaya naman pala, sir eh. Hindi ito basta-basta, sir. Kaya pala, naipit na pala yung spinal nerve mo, spinal cord mo. Iba na yung kalagayan ng likod mo, sir. Oh. Hmm? Basag pala yung ano mo, sir. Anterior mo, anterior disc mo, sir. Kaya gumanito. Nag-protrude. Relax lang, ha. Sige, hubarin mo yung shoes mo.
Ay, diretso na lang.
Sige, higa kang patagilid. Kaya mo humiga?
Ah, dito ako maga.
Hmm. Grabe, lumupay-pay talaga. Walang ma... Nasasaktan ka? Hindi.
Yung, hindi naman sir, yung, yung gilid lang.
Army ba si sir? Oo.
Di pa nakaka-retard, ganito na.
Baka napuwersa to nung training ni sir. Kabilang side. Kabilang side, sir.
Kabilang side ko. Kabila.
Kaya mong ipitin siya? Hindi. Okay.
Yun, nagkanto pa.
Ihaya ka.
Yun na yun.
Sakit?
Okay ka lang?
Okay lang, okay lang sir.
Pag nakatihaya ka ng ganyan, namamanhid yung paa mo?
Hmm, may manhid siya.
Protrude kasi, upo ka na lang, sir. Upo ka. Pag ano.
Yan. Okay ka lang?
Okay lang sir, okay lang.
Roy, massage mo ng ganito. Hindi na kasi maganda yung ganito ni sir, oh. Ito, oh.
Ayun nga po yung napansin namin eh, parang may yung mga bumukol na.
Ang nangyari dyan, dapat yan kasi, sexy yung ano natin, kung mapapansin nyo, pag ano, no, palubog yan.
Opo.
Once na umangat yan, once na umangat yan, ibig sabihin yan, ito, basag na yung ganito ni sir.
Yun nga po yung disc niya.
Oo, yung disc niyan.
Opo.
Ngayon, pag degen, nakalagay sa inyo,
Ito degenerative. Ano yan?
Opo, yun yung nakalagay dun sa ano niya.
degenerative. Ibig sabihin ng degenerative or degeneration, pirat na to.
Hmm, kaya siya
Opo.
Ngayon, pag napirat to, meron yan tinatawag na mga facet joint.
Opo.
Yun yung uusog, yun yung tumutunog. May tinulak ko kay sir, narinig nyo?
ah, nagkatapang.
Oo.
Kahit pa paano, pa, ang mangyayari kasi ron, bah, giginhawa ka ng kahit pa paano ron. Pero, eto, yung mga disc na to, kailangan mapalitan yan habang bata ka pa.
Yun po yung ano niya eh, yun yung lumabas dun sa ano niya, x-ray niya. Tapos, niris
Ilan taon ka, sir?
Mga forty-five ba lang?
niresetahan siya ng ano, tawag dyan, ng gatas pang pa ano daw ng ano.
Oh,
Kasi ang ano niya kasi is lumbar arthritis. Ang ano sa kanya.
ibig sabihin, pag tinamaan ka ng lumbar arthritis, ibig sabihin, punong-puno ng mga ano yan, spar. Yun ang ibig sabihin ng lumbar arthritis.
Yun nga po. Opo.
Pero, bibihira yung lumalabas na yun pag hindi sira ito.
Mm.
Bibihirang ina-arthritis ang ano. Kailangan matanda ka na. Kailangan senior citizen ka na bago, bago tamaan yun.
Kaya, kaya nga po.
Ang kadala, pag meron ta, mag, pag merong arthritis ang tao, kung talagang may arthritis ang tao, uunahin yan yung mga tuhod, mga ganyan.
Yung mga tuhod-tuhod.
Pero pag wala kang arthritis sa ano, lalabas, i-consider lang ng osteoarthritis yun. Pag sira yung disc mo kasi tutubuan ka ng mga osteophytes.
Opo.
Yung tinatawag ng mga osteophytes. Yun yung i-consider ng osteoarthritis. Tumatanda yung buto mo nang biglaan kasi nga nasira yung disc mo, bunga ng impact, bunga ng disgrasya mo.
Mm.
Okay ka lang, sir?
Okay lang.
Medyo limited lang yung ano natin kay sir kasi kailangan to. Masakit man sabihin, uoperahan to. Ano to eh, gumano no. Dapat yan pag ganun. Ayan o, ganyan, ganyan yung actual na ano natin.
Hmm.
Once na bumukol na yung likod mo, tatlo yung nakabukol, oh, isa, dalawa.
Kaya nga po.
Yung tatlo, ito, ito. Dapat yan, nakalubog yan. Hawakan mo yung dito ko, sir. O yan, parehas tayo nakaganyan. Hawakan mo yung likod ko. Tingnan mo, parang may kanal.
Oo, lubog na lubog.
Oh, yung yung kanal dito natin.
Oo, may kanal yan.
Oo, sir, oo.
Pag nawala na yung kanal mo, patay ka.
Ito nga eh.
Ay.
Ibig sabihin yan, may difference na. Medyo risky itong pakialaman, kaya medyo limited lang yung ano ko, ang ginawa ko. Konting patagilid, tapos massage.
Hmm.
Kasi pag yan, wala yung ano eh, wala yung piles eh. Titignan, papakita ko rin sa inyo kung ano yung magiging, kung ano yung nangyayari sa kanya. Parang dun kay nanay, hindi ko nga ginalaw. Yun naman sa kanya, naba, mayroon siyang papel, may spondylolisthesis siya, dalawa.
Hmm.
Yung isa sa baba, L four, L five, L two, L three. Ma-, mild pa yung sa L four, L five, pero yung sa L three, L three, L two, L three niya, nakabukol na rin ng ganito. May piles naman siya, pinakukuha. Ngayon, may M R I kayo, di ba? I M R I siya sa ano susunod.
Opo, sa April po.
Ayan, doon tayo magkakaalaman. Ito, compression to dito. Hindi, namamanhid kasi siya pag ano eh, tumutukod yun nasa likod pag pinahiga ko siya eh. I-, iba kasi ang kalalabasan nun pag tinraction ka na, namamanhid ka na kagad, na konti pa lang. Maaring ma-, magulat yung ano, mag, mag ano siya, mag-seizure siya.
Opo.
Sure.
Yun ang ano yan, kaya kailangan alam natin yan. Pag pinahiga mo ang tao at hindi komportable at hinatak mo yan, biglang mag-aano yan, magre-react yan sa brain niya pag tinraction. Maaring ano siya dyan, mag-seizure. Kaya yung, kumbaga yung s-, good position, yun ang doon tayo mag-a-adjust kasi pwede ko naman yung iangat dito eh. Okay, relax lang ha. Huwag mo lang lalabanan. Hmm.
Mm.
Narinig mo? Okay? Pwede naman yan dayain. Ang mahirap kasi, pag nagbasta-basta ka rito, delikado to. Malulumpo yan. Imbis na nakakatayo-tayo pa siya.
Tsaka parang fragile na siya galawin.
Opo, medyo, siyempre sabi ko nga sa inyo, mas may alam ako dito.
Oo.
Mas alam ko yung gagawin. Ma magkukulapse to pagka, oo, pag bina.
Pero sa'yo. Sarap.
Sarap.
Ma'am, para sa akin ha, suggestion ko lang to, kayo pa rin ang masusunod ha. Operahan siya. Best. Mas the best. Last ano nyo na to. Kumbaga hindi kaya to ng ordinaryong ano. Ang ginawa ko lang sa kanya, pinasingaw ko lang yung mga ano.
Para makaano lang.
May mga may mga changes kasi yan after mga ilang linggo. Parang lalakas pa yung mga ano niya.
Hmm.
Lalakas pa yung mga iba pang mga, basta malalaman niya yan. May mga, hindi kasi yan overnight. May mga pagka natanggal kasi yung compression. Pero ito talaga yung nandito. Tsaka to, paano nyo to? Para mabuhay ito.
Mm.
Bata pa naman siya eh. Pero kayo pa rin ang masusunod ha. Para sa akin, sixty ang operation, forty ano.
Mm.
Mas lamang ako sa... Pero, gaya nga ng sabi ko, kayo pa rin ang masusunod. Magpaano pa rin kayo, mag second opinion kayo, third opinion. Kung ano yung opinion ng doktor nyo, dalawang opinion, opera, opera, opera.
Hmm.
Kaya ni sir yan, malakas pa to. Tsaka dating ano to eh, ay army to, kumbaga, matibay ito. Kaya niya yan.
<unintelligible>
Para mabilis kang makaano.
Recovery, oo.
Kaysa naman magpapaano kayo, magpapa, mag-decide kayo ng operation, pagka kayo ay senior na.
Oo, tama nga naman kung
Hindi, mas lalong hindi kayo makaka-recover.
Hindi tayo mahirap na tayo makarecover niya.
Ito. Yes, pag bata-bata pa,
Pwede pa.
habang bata pa, buga na.
oo, para maayos, kahit pa paano maayos yung lakad niya eh.
Oo.
Maayos yan eh. Ngayon kasi nangihina na, bakit? Wala, nakikita na talaga natin ng ano eh.
Konektado.
Pauwi yan sa ano eh. Pauwi sa kyphosis eh. Patukod ng pag ano, no? Kailangan yan, pabaliktad ang tukod. Pag ganun. Hindi pa ganyan.
Hindi pa ganyan.
Mm.
Pag nakaganyan, siyempre, wala na to.
Mm.
Napirat na. Eh dapat yan, ang pipiratin niya yung likod. Okay?
Hmm.
Ma'am, yun lang po ang kaya natin. Hindi ko po talaga kaya talaga siya. Honestly speaking, hindi ko pa talaga siya. Hindi ko siya pwedeng anuhin ng isusundin ko yung method ko.
Opo.
Dinaya ko lang. Sana nakatu makatulong. Eh sir, ganun ka nga sir, kahit pa paano.
Okay lang.
Oh. Okay lang.
Okay lang, okay lang.
Thank you. Sige. Ano nyo lang po yan.
Mm.
Thank you.